Hello, maayong adlaw kaninjong tanan. Niya na pud mi naglakaw, naglatagaw kay mangita og kalaagan, nangita mig tourist spots. So karon guys, nandito kami sa may Barangay San Jose, Malaybalay City. So itong pinapasukan namin, uh, left side from Malaybalay City, uh, pupunta kami doon sa tinatawag nilang Forest Park na bago ata siyang ginawa yan, na galaan. So, titingnan namin kasi nakita namin yan sa mga vlog-vlog. So, dito sa my right side guys, yan, yan ang National High School Extension yan siya. Ay, Annex! Annex Extension sa uh, Bukidnon National High School. So, on the way travel kami. Marami ng mga bahay dito. Dati wala pa tong mga bahay kasi pumupunta kami dito. Ito guys, yung mga tanim na yan, sugar cane yan siya. Yan, yan. Tsaka yung mga kahoy dyan, mga maraming tanim ditong mga Uh, rubber, rubber tree. Nabang gasanggutan nila nga himong uh, produce og guma. So sementado na siya. Dati di pa to cement, di pa to ano, wala pa di pa to na semento. Pumunta kami dito, mangunguha ng kahoy, nanguha ko ng gagamba kasi ibibigay ko nitong nag-drive nung maliit pa to. Kasi hindi ko siya hinahayaan na siya ang kukuha kasi baka yung mga lawa-lawa ay ang pangkuhaon, mga paakan. So akong inahan ay para ma-experience nila nga unsay dula og kaning gamba, ako din naabot ko din po kay naka-rent man mi diri nga side sa una. So nindot na siya karon guys sa kumpara sa una. Then kani nga dalan guys, murag padiretso na siya sa Mabuhay man siguro. So ayan na, nakarating na kami. Ito yung pupuntahan namin, nakita na. Yan, dan yung entrance. Yan ang entrance siya. Mama mo sa office. Pangutan. Forest Park.
Basig na na yung entrance. Pasudlon ka? Pwede masulod. Maayong buntag, sir. Pwede masulod. Ah. So, mao ni siya guys ang Forest Park.
Ah, nakapasok na po kami guys. Wala naman siyang bayad, free lang. Di ko alam nito pag totally ma-develop na to kung may bayad ba. At naglagbok lang kami. So dito muna ako pumasok kasi may nakita ko ditong circle. Tapos ngayon kung papasok ka, kailangan mong magpaa. Hindi ka magsuot ng tsinelas or sapatos. Kasi parang ito, ah, foot massage. <laughs> Para siyang mo-, foot massage. Ang sarap maglakad, kaso lang masakit sa paa. Di ko lang alam kasi di ba sabi nila pag masakit yung talampakan mo, may sakit ka. So ayan, ganyan yung hitsura pagkagawa ng bato. So iikot ka dyan, umikot ka dyan. Ah, ganun mapaka. So yan yung view dyan sa baba guys. Mamaya bababa tayo. So inuno yan.
Was.
Dyan yan sa baba. So inuna ko muna dito kasi tinry ko. Dahil sabi nga nila na kung papasok dito, iiwan mo yung tsinelas mo or sapatos mo at maglakad ka. Ang sarap sa pakiramdam. Sarap sa pakiramdam talaga minamasahe yung paa mo, pero masakit lang talaga. <laughs> Masakit siya. So ayan o, tingnan na pagkagawa ng mga bato na yan. Semento at nilagyan ng bato ng paganyan siya. So na-amaze ako kasi ngayon ako nakakita nito. Oh. Ngayon nakakita kasi hindi naman talaga tagalabas eh. Hindi naman kung saan saan mapunta. So parang na-ignorante lang ako. Sa yung mga nakaranas na niyan, so alam na nila kung ano yan. So lumabas na ako, inikot ko lang yun. Ah, papunta na kami doon sa baba. Nauna na sila, iniwan na nila ako. So yan ang makikita mo dyan sa gilid. At saka yan, padiretso na yan siya. At may nakikita ako maraming tao dito na nagtatrabaho. Kaya ginagawa pa nila. Yung maganda na to ngayon kasi sa time na to, ah, kamulo pa sila trabaho. So ayan, may nakikita ako dyan na isang grupo ng mga, mga binatilyo. At nagtatrabaho ata sila dyan kasi inaayos nila. So dyan ako galing sa taas guys. Alam nyo, nag-voice over na lang talaga ako kasi di ko alam kung ano nagtiling-tiling. Ang ingay talaga ng GoPro ko siguro, yung cover niya.
Maayong buntag. <laughs> Morning, ma'am. Welcome to my vlog. Picture ko dali si. So, mao na siyang tulay-tulay dali guys. Pa eh, patuyok na siya paingon dito. Ano mo gamita? So mao na ako mga kauban. Ano na sa diyang gibalik na nga.
So padayon na mong baklay kana siya, padiretso na siya dito sa taas.
So pada
So umikot kami dito sa left side para ikutin namin yon dito banda. Iyan, paakyat siya guys. Hingal-hingal lang yan kay gihubak pa jud ko na na time. Abi nimo nagpag, nagpahangin lang ko ani ba, gusto lang akong mulanghap og fresh nga kanang hangin nga to jud sa gawas kay grabe pa akong ubo ani. So nice kay ang view.
Samot pang init pa gyud.
pero lami kay pamati. So mo na akong mga hiker kuno ni siya guys. So tanaw na iyang attire. <coughs> Hiwi man imong bagsan. Mura mi aning manurong manulong og gira ning sitwasyonan. Hangak man. So kung manhi ka diring lugar aga, libre ni siya, walay entrance.
Back to voice over na pud ta ani kay alingugngog jud kay abot na tingala kung naisigig tingog-tingog ani nga akong video ay. So nang gina-off na nako, nagsige naman ako yaw-yaw ani. Siguro kasi ang cover nito, yung cover ng GoPro ko, hindi ko tinanggal kaya siguro sa yung umaalog-alog, yung yan ang tumutunog. Kaya yung maingay, di ba? Pag i ano ko yung original na audio niya, maingay, may maingay na masakit sa tainga. So ito, up, andito tayo sa ito na, patag na to. At dito maraming, may mga tanim ditong mga bulaklak yung sa nadaanan mo. So ganito siya guys, maganda, ang ganda, nakaka-relax din siya. Maganda dito magtambay, magpicnic kasi yan, kung gusto mong sumilong, mayroon namang parang, anong tawag dyan? Waiting shed. <laughs> Yan o, yung may bubong. So maganda dyan kung magpicnic ka for in case mainit or umulan, so may masisilungan.
I hoped we were gonna make it. He promised we would find the time. Dreaming for eternity, creating perfect memories, yeah. We hoped we were gonna make it. Little did I know that time would take us to a place where love could grow, but in a different way. Bigger than they'd say, now looking At you, you keep me going back to those days, capable.
Paikot na kami at pababa na. Nagaling na kami doon. Yan yung daan dyan, no, doon yung inikot na papunta doon sa taas. So, andito na kami ngayon pababa at papunta na pauwi. Hindi naman siya ganun kalawak, pero maganda lang yung view niya. Maganda lang din yung forma yun na may mga kahoy. So, dito maganda siguro pag yung mag-jogging ka, mag-walking, mag-exercise, ganun. Kalabad ba ning video eh, kay gituyok-tuyok sa inikot-ikot, inikot ng anak ko yung kamera. So, tatawid tayo sa tulay. Ayan, bago pa kasi ito kaya malinis at maganda pa tingnan, di ba? So, after nito dito sa tulay, picture, picture. So, ganyan naman talaga. So, ayan doon sa taas, guys, doon ako galing kanina yung sa entrance. Yan sa gilid, may mga masisilungan din. At yan, ginagawa pa yan. Di ko, an-, ano siguro yan, yung creek. Kaya siguro nalagyan ng tulay. Baka kung ulan, siguro matubig yan siya, guys. So, ito, umakyat na na kami kasi pauwi na. So, guys, hanggang dito na lang po yung video ko. Thank you for watching. God bless us always. Bye!
All around me are familiar faces, worn out places, worn out faces, bright and